Okay, magandang gabi sa inyong lahat. At dumako tayo sa abstraction part ng ating aralin tungkol sa social justice or katarungang panlipunan. Sa nakaraang mga gawain, pumili tayo ng mga salita na nagpapakita ng pag-iral ng katarungang panlipunan o social justice sa pamayanan na ating kinabibilangan. Pinag-aralan din natin, nagkaroon tayo ng pagkakataon na mag-reflect sa ating sarili kung tayo ba ay <clears throat> isang tao na masasabi nating makatarungan. Ngayon ay subukan nating tuklasin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng katarungang panlipunan or social justice. Sa presentation na ito ay bibigyan ko kayo lamang ng anim na mahalagang konsepto na related sa katarungang panlipunan or social justice. Una, kapag sinabi natin katarungan panlipunan or social justice, ito ay isang uri ng value or pagpapahalaga. Ikalwa, katangian ng katarungang panlipunan or ang epekto nito kung ito ay umiiral ay ang pagkakaroon ng kaganapang pangsarili or individual realizations of his goods, of his needs, of his life as a person. Ikatlo, sakop nito ang lahat ng aspeto ng ating buhay. Ikaapat, ito ay higit pa sa ordinaryong pagkakapantay-pantay ng mga tao. Ikalima, ito ay katungkulan ng ibang tao sa kanyang kapwa. And pang-anim, isa itong uri ng pagpapasya. Sa mga susunod na slides ay pag-uusapan natin ano nga ba ang mga kahulugan ng mga salitang ating inilagay sa slides, sa slide na ito. Bago yon, gusto ko lamang i-connect ito dun sa ating unang aralin sa edukasyon sa pagkapakatao na nung first quarter, which is um, kabutihang panlahat. Kung kayo ang tatanungin, bago nyo ipagpatuloy ang panonood ng video na ito, mayroon bang kaugnayan ang katarungang panlipunan sa kabutihang panlahat? Uulitin ko, mayroon bang kaugnayan ang kabutihang panlahat sa katarungang panlipunan or social justice? Sige, isipin niyo muna ang sagot bago natin ipagpatuloy ang pagtuklas kung ano nga ba ang katarungang panlipunan.
Kung ang sagot nyo ay oo, kayo ay tama. Mapapansin natin na napakaraming elemento ng katarungang panlipunan or social justice ang tumutugma sa kabutihang panlahat. Nariyan na ang value or pagpapahalaga, ang kaganapang pansarili, sakop nito ang lahat ng aspeto ng ating buhay, higit pa sa pagkakapantay-pantay, katungkulan ng ibang tao sa kanyang kapwa at isang pagpapasya. So very much related ang social justice sa kabutihang panlahat. To the point na kung merong kabutihang panlahat na umiiral sa lipunan, makikita ninyo na may katarungang panlipunang umiiral din. At kung may social justice sa ating pamayanan, sa ating bansa, makikita ninyo na ang kabutihang panlahat ay ating maa-achieve sa ating mga pamayanan. Okay? So I hope nakita nyo yung relationship na yon sa ating unang lesson ng first quarter at sa ating unang lesson naman ngayong third quarter. So isa-isahin natin itong value, pagpapahalaga, kaganapang pansarili, sakop ang lahat ng aspeto ng ating buhay, higit pa sa pagkakapantay-pantay, ito ay katungkulan ng ibang tao sa kanyang kapwa at isang uri ng pagpapasya. Huwag na huwag niyong kakalimutan na ito ay kaugnay ng kabutihang panlahat. So una, ang katarungang panlipunan ay sinasabi nating isang uri ng value or pagpapahalaga. Kung mababalikan ninyo at itatandaan nyo pa ang pinag-aralan nyo sa E S P Grade seven, sinabi natin na ang mga pagpapahalaga ay mga paniniwala na nagbibigay direksyon sa ating buhay. Ang katarungang panlipunan ay isa ring value or pagpapahalaga na nagbibigay ng direksyon sa inyo kung papaano natin dapat gawin, kung papaano natin, uh, paano tayo mag-act or paano tayo magsakilos sa uh, lipunan na ating kinabibilangan. Okay? So ito ay isang mahalagang bagay. Isang mahalagang bagay. At kapag mahalaga yung bagay na yon, gagawin at gagawin natin ang lahat ng mga pamamaraan para maabot natin yung bagay na mahalaga sa inyo. Ito ang halimbawa ng isang pagpapahalaga bilang isang review natin. So, bakit nagtuturo ang isang teacher kahit mahirap? So, ang dahilan ng kanyang pagtuturo sa kabila ng kahirapan ay ang matatawag nating value or ano yung mahalaga sa kanyang buhay. At yon ang nagbibigay direksyon sa teacher na yon. So, kumbaga, kung gusto mong uh, ma-achieve ang katarungang panlipunan, dapat natin itong makita as something that is important to us, something that is dear to all of us. Something that is essential, mahalaga para ma-achieve natin yung kabutihang panlahat. At dahil ito ay kaugnay ng kabutihang panlahat, okay, dapat itong magsilbing gabay sa ating mga pagkilos. Okay? Dapat nating tingnan, ang akin bang mga ikinikilos ay kakikitaan ng social justice or social injustices? Halimbawa, pag ba ako ay nakikitungo sa aking kapwa, yung bang pakikitungo ko ay depende sa kung ano ang kanilang naiaambag sa aking buhay, or kahit na wala silang naiaambag, kahit na sinisiraan nila ako minsan, or kahit na hindi ko sila gustong kasama, genuine pa rin yung pakikisama mo sa kanya. Okay? So, ang katarungang panlipunan ay isang value or isang pagpapahalaga. Next, ang katarungang panlipunan or social justice ay isang kaganapang pansarili. Okay? Ito ay realization mo ng iyong pagkatao. Okay? Ang pag-iral ng social justice ay nagbibigay daan upang matupad ng tao ang kaganapan ng kanyang buhay. Babalikan natin yung ating aralin sa E S P nine at pag sinabi nating tao, binubuo siya ng uh, physical aspeto, spiritual na aspeto, emosyonal, psychological, at napakarami pang iba. At kapag sinabi natin katarungang panlipunan at ito'y umiiral sa lipunan na kung saan naroon tayo, makikita natin na yung mga taong yon na fulfill yung kanilang mga emotional needs. Walang gulo, mapayapa, maganda ang samahan ng mga tao, na-fulfill yung kanilang mga spiritual needs. Malayang na ipapahayag ang kanilang mga paniniwala sa kung sino man ang kanilang dinidiyos. Okay? So, ang kaganapang pansarili ay kaakibat ng pag-iral ng katarungang panlipunan. Hindi maaaring magkaroon ng katarungang panlipunan kung hindi natutupad ng tao ang kanyang mga pangangailangan emosyonal, physiological, psychological, spiritual at iba pa. Dito pa lang makikita na ninyo na yung kabutihang panlahat ay very much related sa katarungang panlipunan. Okay? Third, sakop nito ang lahat ng aspeto ng ating buhay. Gaya ng ating nasabi kanina, yung tao binubuo ng iba't ibang aspeto. May physiological, emotional, spiritual, and all these things. At pag sinabi nating pag-iral ng katarungang panlipunan, makikita rito na umuunlad yung tao hindi lang academically, okay? Hindi lang spiritually, kundi sabay-sabay. Okay? Nakakamit niya ang kanyang mga pangangailangan.
Okay? Naibibigay ng lipunan, naibibigay ng tao, ng kanyang kapwa ang kanyang pangangailangan batay sa kung papaano niya o papaano niya mapapalago, marirealize yung kanyang sarili bilang isang tao. Again, kagaya ng sinabi ko kanina, ang katarungang panlipunan ay very much related sa kabutihang panlahat. Ang isang maganda pag sinabi nating social justice ay ang pag-iral ng tinatawag nating equity or equitable existence. Kaya nga sabi natin dito, ang katarungang panlipunan ay hindi lang basta pantay-pantay. Okay? Hindi lang basta pantay-pantay. Tatandaan ninyo na ang tao ay may iba't ibang aspeto. At depende sa kanyang katatayuan sa lipunan, iba-iba rin ang degree kung papaano na-realize, papaano na-fulfill yung kanyang mga needs sa iba't ibang aspeto. At dahil diyan, hindi mo lang sila bibigyan ng kung ano yung kanilang kailangan. Okay? Subalit, ang ibibigay mo ay kung ano yung kanilang kailangan batay sa kanilang sariling sitwasyon. Kaya nga sabi dito, sa katarungang panlipunan, nakikita ang pagkakaiba-iba ng tao. At dahil iba-iba yung mga tao na yon, may iba-iba rin silang pangangailangan sa buhay. So let's say for example sa ating klase, lahat kayo may pangangailangan ng support ng teacher para matuto. Okay? May pangangailangan kayo dyan. Some of you, siguro very good in reading. Kaya pinabasa ko kanina sa inyo yung libro. Or some of you, magaling mag-aral sa pamamagitan lang ng pakikinig. Okay? Yung iba sa inyo, magaling sa pag-aaral sa pamamagitan ng pagsulat or paggawa ng mga projects or activities. At dahil magkakaiba kayo, dapat iba-iba rin yung pamamaraan or iba-iba din yung degree ng ibibigay sa inyo. Another example, meron sa inyong fast learner. Meron din naman sa inyo na medyo slow learner. Okay? Sa classroom ito, sa classroom setting to. So, kung may fast learner at may slow learner, hindi mo pa pwedeng ibigay lahat na para bang ang lahat ng mag-aaral ay fast learner. Ibig sabihin, kinakailangan mong pumunta, kailangan mong bumaba doon sa katatayuan ng mga slow learners para matulungan sila na matutunan din nila yung materials na mabilis na natutunan ng mga fast learners. Okay? Ibibigay mo, ang ibibigay mo sa tao ay yung batay sa kanilang pangangailangan. Hindi lang basta, okay, kailangan nyo pala ng, ng, ng video lessons. Okay, this is our video lesson. Tapos na. Papaano yung ibang mga mag-aaral na walang access sa YouTube? Ano ang pwede kong gawin? So I can give, uh, a copy of this through flash drive, through the use of flash drive. And then, dahil iba-iba rin tayo, I can still discuss this in our class. Ang ibig kong sabihin, ang iba't ibang tao ay may iba't ibang pangangailangan sa buhay. Kasi nga nakadepende ito sa kung ano na yung extent, ano na yung level, ano na yung degree na na-realize nila yung pangangailangan nila sa iba't ibang aspeto ng kanilang buhay. At batay doon, doon ko ibibigay kung ano yung nararapat sa kanila. Kasi pag sinabi natin justice, giving what is due to people. Giving what is due. Yun yung pinaka-basic na understanding ng justice. Ibigay ko kung ano yung nararapat sa iyo. Mag-aaral kayo, dapat kayong matuto. So, dapat ako magturo. Pero sapat na ba yung magbigay lang ako ng babasahin sa inyo para basahin nyo mamaya or bukas? Hindi. Kasi may mga mag-aaral na hindi natututo ng mabilis or natututo ng maayos kapag nagbabasa lang sila. They need someone to explain it to them. Or they need to work on activities para mas maintindihan nila yung kanilang ginagawa. So, itong katarungang panlipunan, kagaya ng ating nabanggit sa kabutihang panlahat, ay nakabatay sa kung ano yung kanilang kaka-, kailangan. You give to, the, to everyone what is due to them. Pero, you have to consider as well that ang lahat ng tao may iba't ibang pangangailangan or basically meron silang iba't ibang degree ng pangangailangan. Halimbawa pa, isa ito ha, may nasunugan doon sa inyong lugar. Okay? So, merong nag-fundraising kayo, ah, nakabili kayo ng blanket. So, isa doon sa mga nasunugan, mayaman. Okay? Bibilhan mo pa ba yun? Bibigyan mo pa ba yun? Hindi na. Kasi, meron na siyang, sabihin natin, kakayahan bumili nung kailangan na yon. So, ifo-focus natin, ida-divert natin yung ating mga pwedeng ibigay doon sa mga tao na walang kakayahan na bilhin yon. Okay? Number five, katungkulan ng ibang tao sa kanyang kapwa.
Sinasabi na ang social justice or katarungang panlipunan ay ang focus nito ay yung tao na nagbibigay at hindi yung, uh, kumbaga, hindi yung tao na tumatanggap ng ibinibigay. So, sinasabi nito ng social justice na yung focus ay yung nagbibigay at hindi yung binibigyan. Although sa isang banda, tinitingnan natin ano ba yung katatayuan, ano, gaya ng sinabi natin sa number four. But dito, ang focus is that other people, yung mga tao, should work towards the attainment of social justice or katarungang panlipunan. At ito ay hindi lang basta uh, uh, dapat niyang gawin. Kumbaga, obligasyong moral niya ito. Sabi nga natin dito, this is a moral imperative, which means kapag hindi ka, hindi mo ito ginagawa, okay, kapag you treat people differently based on ano ang maitutulong nila sa iyo, then hindi natin sinasabuhay itong pang- katarungang panlipunan. So, hindi natin siya nagagawa. Okay? Sinabi ko sa inyo dati na walang mayaman na kayang magbigay ng lahat-lahat at walang mahirap na hindi kayang magbigay ng kahit na ano. So, ito ay lahat ng tao ang involved dito. Hindi pwedeng yung mayaman lang, hindi pwedeng kayo lang, hindi pwedeng ako lang. Kumbaga, everyone is called to do something for everyone. Okay? Sabi nga dito, ito ay isang minimum. Okay? Minimum na pagpapakita <clears throat> ng paggalang at pagmamahal sa ibang tao. So when you give to others what is due to them by looking at what they, what they need based on the realization of their uh, needs in life, then pwede nating masabi na tayo ay makatarungan tao. Okay? Ito ay tungkuling moral, which means kapag hindi natin ito ginagawa, ha, tayo ay uh, hindi natin isinasabuhay yung ating pagiging uh, isang kasapi ng isang lipunan. Ganun din, hindi tayo nagmamahal ng ating kapwa. So kahit pa sabihin natin sa ating klase na mahal, mahal na mahal ko ang aking kapwa, tapos hindi naman natin ito ginagawa, kaya hindi tayo tumutulong para makaangat yung iba, then wala yun. Okay? Next, number six. Isa itong pagpapasya, which means, sabi nga, you need to decide whether you will be engaging into social justice or not. Kasi ito ay, ano eh, ito ay decision ng tao. Yun, yun ang ano doon, keyword. It is a decision. Which means, ikaw na hindi nagdedesisyon para ma- ma-achieve yung kabutihang panlahat, Okay? Hindi mo sinusunod itong katungkulan mo, katungkulan mo sa ibang tao. Okay? Ngayong alam mong katungkulan mo siya, you need to decide. Okay? Oh, sorry. Ngayong alam mong tungkulin, tungkulin mo siya, moral imperative yan. That means you now have to decide na gawin mo ito. Okay? Nakakita ka ng hindi, uh, nakakita ka ng, ng pag-iral ng social injustices. Marami, sabihin natin, marami mga mahihirap, patuloy na naghihirap. Then wala kang ginawa. So yung social justice na isang pagpapahalaga, isang invitation for you to, to work towards the realization of social justice at ng kabutihang panlahat sa lipunan, kailangan mo mag-decide. You need to decide on that. Otherwise, pag hindi mo ito, hindi ka nag-decide towards this, isa ka sa mga tao na nag, uh, nagiging dahilan kung bakit nagpe-perpetuate ang injustice sa lipunan. Okay? So, ito ang iba't ibang uh, maaaring sabihin natin katawagan or characteristics din ng katarungang panlipunan or social justice. Bilang pahuli, tatandaan natin na ang katarungang panlipunan or social justice is very much related to kabutihang panlahat. Tatandaan din natin na ang katarungang panlipunan ay isang imbitasyon sa atin. Moral na imbitasyon at kinakailangan nating mag-decide for this. Ibig sabihin, we need to work hard para ma-achieve sa lipunan ang tinatawag nating katarungang panlipunan or social justice. Sa susunod na araw, titingnan natin kung ano ba yung itsura ng lipunan na kung saan umiiral ang tinatawag nating social justice. Magandang gabi sa inyong lahat at salamat sa panonood, pakikinig. Naway meron kayong natutunan sa ating aralin ngayong araw na ito.